Nabubulangunan na, oh.
Ano kasi, Ran? Tumigil ka na, sirado mo yan!
Morning, mga idol. Kape muna tayo. Pandesal.
Bakit nandiyan ka? Binaligtad mo.
Pandesal tayo, mga idol. Maaga tayo ngayon, mga idol. Maaga pa tayo ngayon. Kaya nga kape, mainit eh.
Naku, kayo sila nakikita, oh.
Ha?
Na ano yung camera?
Hindi.
Ano?
Live yan. Yan, temo, makikita ka, oh. Yan, oh. Oh. Kita ka naman dito, oh, temo. Yan, naka-live ka kasi, oh.
Ganun pa lang.
Yan si, ano, si Nanay Hilda. Na maaga nagwawalis pag, ano, ganito, Linggo. Mga anong oras ka gumising?
Malapit na mag alas 3.
Oh, malapit na mag alas 3.
Siyempre, gagawa pa sa bahay.
Oh, ako naman, gumising ako, malapit na mag 4.
Para magutom.
<laughs> Malapit mag 4.
Dito ako sa kubita, tinanggal ko yung ano, sapin. Yung hindi ako nagmamap sa sahig. Isang taklasan dyan pa. Kaya kayin mo, takadami mo talaga. Mataday ka naglalagay na sa kalsada.
Kakadumi lang yun.
Kaya, <laughs> naglagay ako ng, ako lang ang may ano sa harapan. Oh, pista doon sa kabila.
<laughs> Ayun, sa December 8 pala, mga idol, pista namin. Kakabit na lang kami ng ano, banderitas.
Yan ang pati sa paglag.
Dapat may nagpapakain ka sa bahay nyo. Pista eh.
Wala man bisita doon ay.
Ganun talaga sa mga probinsya, pag pista, nagpapakain.
Oo, maganda sa probinsya.
Dapat nagpapakain ka rin dyan sa bahay nyo.
Ay, hamon.
Sabihin mo kay Madam, magluto siya ng adobo.
Magluto nga, nakaupo nga lang doon sa kaop-kaop. Di man, kukunin na lang yung ano, tubig, gamot, saka yung pinapatak sa tubig yung ininom niya.
Yari ka.
Ah, grabe ang iniisa-isa ko.
Yari ka, naririnig ka dito, oh. Naka-record.
Hamag ka. Huwag mo pakita kay ate yan.
Ay, puta niya.
Naka-record wala sinasabi mo.
Ba't mo binabay ito talaga? Pinapasalita mo lang ako.
Huli pero di kulong. <laughs>
Burahin mo.
Ba, totoo naman ah, pag pesta nagpapakain dapat, di ba mga idol?
Oh, sabihin mo dyan, magbiate, magpakain. Mo. Sabi mo, madam, ako ang bisita mo.
Magko-comment dito si madam. <laughs> Tarantado ka nila ka.
Ibura mo na.
Burawan. Hindi na mabubura yan, naka-record na.
Ha, dito. Ba't mo hinanap sa akin yung telepono na yan?
<laughs> Ano mabubura? Hindi na nga mabubura yan. <laughs> Ah, naka-record na nga dyan. Oh, madam ha. Sa pesta. <laughs> Magpakain ka na daw sabi ni mama. <laughs>
Di, sabi mo, palutuin ng ano, adobo.
Oh, adobo.
Hindi mo magtayo.
Tayo. Hindi naman siya magluluto, ikaw eh.
Kaya, wala ata kita eh.
Mag-uutos lang sa'yo. <laughs> Mag-uutos lang naman sa'yo eh. Sino bang amo sa inyo? <laughs> Ikaw ba o siya? <laughs> Oh, madam ha. Kailangan sa pesta ha. Hindi lang ano ha, hindi lang adobo. <laughs> Morning mga madam, good morning. Siya mga madam, baka matindi pa ang magiging usapan namin dito. <laughs> Mamay. <laughs> Nabubulangunan na oh.
Wala mo kasi Rad. Tumigil ka na, sirado mo yan. Ano magkikuhay? Eh, nagsasalita, naghihigop ako.
Nasa, nasamid sa kape. Ayan. <laughs> Hindi pa nagigising ni si madam eh. <laughs> Ayan, ayan. Yan na mga idol.
Hindi ko alam na pinirikod pa ko.
Babay na mga idol kasi matindi pa magiging usapan namin dito ngayon.
Ah, ito.